Ito na naman po mga ka-G M, uh, isa na naman pong uh, Toyota Innova yung ating uh, ginagawa dito po sa kanyang uh, preno sa harapan, no? Uh, so kung makikita po ninyo mga ka-G M, oh, yan, no? Ano na siya, uh, marami na siyang uh, gasgas, tapos uh, hindi na flat yung pinaka ano niya, surface niya, no? Alon-alon na siya. So ito, may posibilidad talaga ito na magkakaroon ng uh, ingay at saka vibration. Ngayon na uh, mga ka-G M, ito ipapakita ko sa inyo kung paano tanggalin tong kanyang uh, front rotor disc, no? Tapos uh, i-resurface kasi natin yan. Tatanggalin natin na hindi natin na uh, gagamitan ng martilyo. Kasi pagka pinalo po natin ito, may posibilidad po na mabingkong o magkaroon ng uh, vibration pagka yung uh, kinabit na natin. Ito lang po, kung nakikita po niyo yung butas na yan, no? Yan, dalawa yan, kabilaan. Yan po yung uh, kabitan ng uh, bolt para po matanggal natin, para ipupuller po natin siya at matanggal. Itong isa, tinanggal ko na siya mga ka-G M, yan. Kung makikita nyo, uh, ganun din. Uh, marami na siyang gasgas at uh, hindi na maganda yung kanyang uh, surface, no? So ang gagawin natin dito, i-resurface natin dun sa ano, sa machine, yun, no? Dun sa ating uh, resurfacing machine, no? Sa brake resurfacing machine. So it, kung makikita po ninyo mga ka-G M, ito, ito yung tinanggal nating brake pads. Yan, uh, papalitan na natin siya ng bago. Ngayon, uh, kung makikita ninyo, uh, ano na rin siya, hindi na rin maganda yung kanyang uh, brake pads. So kailangan na natin palitan yan kasi i-resurface natin yung kanyang uh, rotor disc para uh, maganda yung kapit ng ating preno, no? Yan, uh, importante po kasi yung preno ng sasakyan mga ka-G M, yan po yung pinaka-importante sa lahat, saka yung kanyang uh, gulong, yan po. At uh, ito naman po yung ating uh, bago na ikakabit. Yan siya. Mayroon na siyang uh, bago na binili ng customer natin. So ganun po gawin natin ngayon dito sa Toyota Innova, no? At uh, ito, dito lang, uh, kukuha lang tayo ng bolt na eksakto rito, na kakasya dito sa kanyang uh, thread, no? Yan, tapos i-ano natin, ibo-bolt natin siya. Kasi ipupuller natin siya mga ka-G M para matanggal natin siya ng ano, smooth yung pagtanggal natin, no? Kasi yung iba, bali ano to eh, pinupukpok ng uh, martilyo yung iba na mga ibang mekaniko pag tinatanggal nila. Hindi po maganda yung pagka pinupukpok. Kailangan na uh, gagamitan talaga natin ng uh, tamang tools para dyan sa kanyang uh, rotor disc para matanggal natin ng uh, maayos, no? Tapos gagamit tayo dyan ng ano, ito. Kasi hahatakin ng ano to, hahatakin ng bolt tapos mailalabas na siya kusa. Ganun po mga ka-G M, bali tanggalin ko muna siya kasi uh, walang nakahawak sa video natin. Mahirap uh, videohan kasi pagka may ginagawa tayo, no? Uh, at eh, papakita ko sa inyo kung paano siya matanggal.